Pagbati sa iyo, listener. Ang pag-uusapan natin ngayon based sa mga materyales mo ay tungkol sa ah, isang malaking konsepto sa Kristyanismo, yung Dakilang Komisyon.
Oo, yung utos na ipalaganap ang ebanghelyo.
Tama, at ang focus natin ay yung pananaw na eh hindi pa tapos ang misyong ito, malayo pa raw.
Mhm. Yung mga source mo kasi, tinitingnan talaga nila yung lawak, yung dami ng tao na di pa raw talaga naririnig yung mensahe.
At yung urgency nito, di ba? So ang misyon natin sa pag-uusap na to, himayin natin tong hamon na to at ano ba ang implikasyon nito para sa mga tulad mong nag-iisip din tungkol dito.
Sige, game.
Unang-una, nakakagulat agad yung numero, ano? May binabanggit dyan na parang mahigit tatlong bilyon, tatlong bilyong tao raw ang nasa mga grupong di pa naaabot.
Oo, grabe yung bilang na yan. Isipin mo, three billion. At yan yung tinatawag nilang unreached people groups.
Parang ang tagal na panahon na, daan-daang taon, pero ganun pa rin kalawak yung, yung parang kadiliman pa rin kung gagamitin natin yung analohiya dun sa material mo.
Yung sa parola, no? Na ang simbahan daw ay parola pero madilim pa rin ang malaking bahagi ng karagatan. Talagang malayo pa raw sa pagtatapos.
So, hindi pa tapos na gawain?
At uh, importante rin yung definition based sa mga teksto mo kung sino ba talaga itong mga hindi pa naabot. Hindi lang daw sila yung, alam mo na, tumanggi o ayaw.
Ah, hindi pala ganun kasimple.
Hindi. Ang tinutukoy talaga eh yung mga wala pa talagang, ano, pagkakataon, yung chance na marinig yung mensahe sa paraang maintindihan nila.
So, accessibility yung issue.
Oo, malaking factor yon. Dito nga pumapasok yung konsepto ng ten forty window na nabanggit mo kanina.
Ah, ito yung geographic area.
Tama. Isang malawak na zona mula North Africa, tapos gitnang silangan, hanggang malaking bahagi ng Asya. Nandito raw yung karamihan ng mga Muslim, Hindu, Buddhist, pati yung mga tinatawag na animist.
Yung mga naniniwala sa espiritu sa kalikasan.
Oo, sila nga. At ang masakit pa raw, ayon sa sources mo, marami sa kanila yung um, walang access sa Biblia, sa sariling wika nila, walang Biblia,
Grabe. O kaya walang malapit na simbahan, o kahit man lang isang kakilalang Kristiyano na pwedeng magpaliwanag sa kanila. So talagang isolated sila sa mensahe.
at may mga specific examples pa ng balakid, di ba?
Meron.
Binibigyang diin din doon sa mga material mo yung mga lugar na uh, mahirap talaga dahil sa pag-uusig o persecution.
Tulad ng?
Yung mga nabanggit na North Korea, Iran, ilang parte ng China.
Yung simpleng pagbabahagi lang, delikado. Buhay ang kapalit minsan.
Nakakatakot naman yun.
Tapos andyan pa yung mga ano, mga isolated talaga na tribo. Yung mga nasa Amazon, sa Africa, sa Himalayas, sila yung literal na wala pang napapadpad na misyonero.
At malamang wala ring translation ng Bible sa wika nila.
Kadalasan ganun nga, wala pang salin ng kasulatan. Kaya hindi lang ito basta hamon eh. Parang iniilalarawan sa material mo bilang isang klase ng um, krisis talaga. Espiritual na krisis dahil sa kawalan ng oportunidad.
Ang bigat pala talaga ng sitwasyon sa mga lugar na yan, no? At ah, dito na pumapasok yung medyo challenging na tanong din sa material mo.
Yung tanong sa simbahan?
Oh, para sa iyo, listener, naging kampante na ba raw ang mga mananampalataya? Baka masyado na tayong naging komportable sa mga safe zones natin.
Parang ang focus na lang ba natin ay yung mga nasa loob na, yung mga ligtas na, ika nga.
Wawala, parang nakakalimutan na. May takot ba tayong, alam mo yon, iwanan yung comfort zone natin para pumunta sa mga lugar na mahirap o delikado?
Yan yung mga tanong na pinoprovoke nung material mo, no?
Oo. Pero may paalala rin naman dun na hindi lang laging pag-alis sa malayo yung misyon.
Ah, tama. Yung local mission din.
Yun nga, sinasabi rin na baka yung mga di pa naaabot, nasa tabi-tabi lang natin. Sa mga kapitbahay, sa trabaho, sa eskwelahan, mga taong galing sa ibang kultura o ibang paniniwala.
At ang tanong doon, inaabot ba natin sila? O nakatingin lang tayo sa malayo, sa kabilang dagat?
Interesting point yun.
At kung titingnan natin yung bigger picture, talagang idinidiin ng mga source mo yung ano, yung pagkaapurahan eh, yung urgency.
Bakit daw apurahan?
Kasi yung argumento, mahalaga yung oras. Bawat araw na lumilipas, may mga taong um, namamatay na hindi man lang nabigyan ng chance makarinig. Hindi nabigyan ng pagkakataong makapagpili.
Kaya may call to action.
Oh, malinaw yung panawagan sa pagkilos. Parang tatlong bagay. Una, manalangin. Importante raw to para sa mga hindi pa naabot, tsaka para dun sa mga workers, sa mga pupunta.
Panalangin, ano pa?
Pangalawa, suporta. Practical support sa mga misyonero, sa mga Bible translators, sa mga nagpa-plant ng churches. Pwedeng financial, pwedeng ibang resources.
Okay, so pray and support, tapos?
At pangatlo, yung personal na involvement. Yung maging handa sa pagpunta.
Pagpunta saan?
Pwedeng literal na pagtawid ng dagat, pagpunta sa ibang bansa. Pero pwede rin daw yung simpleng pagtawid lang ng kalsada para makipag-usap sa kapitbahay. Basta yung willingness na to go.
Mm, Malalim yon. So, para sa iyo, listener, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Malinaw na malinaw base sa mga material mo at sa usapan natin na yung Dakilang Komisyon bilang isang di pa tapos na gawain.
Ay napakalawak pa talaga. Isang mabigat at ayon nga sa sources mo, kagyat o urgent na hamon ang nilalatag nito sa mga mananampalataya.
Tama?
At bilang panghuling bagay na siguro maiiwan sa isipan mo, listener, isang tanong din na hinihimok ka ng mga material mong pag-isipan.
Ano yon?
Paano kaya um, magbabago yung araw-araw mong buhay, yung pakikitungo mo sa iba, kung hindi mo na ito titingnan bilang isang obligasyon lang, kundi bilang isang natural mahalagang bahagi ng kung sino ka, ng pagkatao mo, at ng misyon mo bilang isang naniniwala?
Kundi,
Yun siguro ang magandang pag-isipan.